Sir Jerwin, magandang hapon. Ah, ang gustong kausapin yung inyong kinakasama.
Opo, sir.
Okay. Kasi yung anak ninyo hindi na ipinapakita sa inyo?
Opo.
Sa anong kadahilanan, sir?
Yun po yung ano sir eh, nauna po yung naging magkaibigan po kami po sa isa't isa po. Tapos may asawa po siya dati po, may dalawa din po siyang anak. Tapos nagkahiwalay po sila, bali nag-comfort po kami sa isa't isa, nagkahulugan po kami, nagkaroon po kami isang anak po. 4 years po kami nag-live-in po.
Sir, paano kayo nagkakilala nitong si Adeline?
Jeline po. Ano po sir, nag-work po kami pareha sa Toy Kingdom po dati po, sa SM Makati po. Tapos nung nag-pandemic po, nag-close po yung company po nila po.
Mm-mm.
Tapos nung 3 months po kasi yung kontrata niya doon sir, seasonal po. Kami po yung magkaibigan doon, kami po yung nagkwentuhan. Nakikita ko po yung pagpasok niya, yung mata niya kasi inano ng asawa niya, yung ang dami niyang ano sa buhay. Tapos kami lagi nagkikwentuhan. Tapos nung nagsarado po yung company nila nung pandemic po, ano po, yung sa akin naman po, yung company namin, hindi po kasi kami parehas po. Ano po, bukas pa naman po, pero hindi po siya everyday. Parang may araw lang po may pasok, may araw pong ganyan. Parang skeletal po yung pasok po namin po. Tapos kinuha po siya ng yung ate ko po, nagbukas ng karinderya po. Na kailangan po niya ng ano po, ng tindera. Siya po yung inano ko po kasi nakabakante po siya nung time na po yun eh.
Ah, okay.
Tapos ibawal po yun mag ano po, bawal po yun magbiyahe-biyahe. Kaya doon muna po siya sa bahay ko po nakituloy nung time na yun po. Kaya doon po kami na ano po.
Okay. Naging close kayo.
Opo, naging close po kami. Tapos opo.
During pandemic po ito. Ayun, hanggang sa naging kayo na nga.
Opo.
Okay, sige.
Yun nga po, nung nagsimula po siyang nagkaganyan sir, nung nagtrabaho po sa SM North po, sa Lady Guard po.
Lady guard po siya.
Opo. Tapos nung ano po, yung August 1 po, pakuha pa lang po yung 13 month ko po kasi naaga po yung bigay po kasi nalipat po kong agency. Okay po kami sir, sobrang okay po. Tapos nung nakuha niya na po kasi siya po may hawak ng ATM ko po sir eh. Tapos nung ano po, August 5 po, ano sir, yung account niya po, tinatanggal niya na po sa cellphone ko po na ano, hindi ko po alam kung, tapos yung cellphone niya po namin sir, kasi isa lang po yun. Wala na po akong access po kasi lahat ng apps po may password na po. Tapos nung ano po sir, nung October 28 po sir, yun po yung, siya naman po yung may kagagawan sir kung bakit nagkagulo po kami, bakit po nagkaano po.
Okay, ano pong ginawa niya?
Ano po sir, day off ko po kasi noon po sir, tapos yung anak ko po, doon kami pumunta sa kapatid ko po. Yun po yung nag-alaga sa anak ko po ng 1 month and magto 2 months po.
Ano po nangyari?
Ano po sir, nung buong araw po kasi yung hindi nakatulog po yung anak ko po nung araw na yun. Tapos nung pag-uwi po namin sa bahay, tapos nadatnan niya din po, parang naging lively yung bata. Parang hindi nakatulog yung ganyan. Tapos pag-uwi niya po kasi, naglaba po siya ng uniform. Tapos pinailaw niya po kasi sir yung,
Okay, sir, anong pinaka-problema?
ano po sir, yung Nahuli ko, nagdala po kasi siya ng lalaki sa bahay po na ako po mismo nagre-rent po.
Ah, meron kang apartment na nirentahan o nirent
Opo, sir. Opo.
para sa inyong dalawa.
Opo, sa aming ano, mag-ina po. Sa aming pamilya po.
O, tapos ngayon, nahuli mo na nagdala siya ng lalaki.
Opo. Opo.
Paano po nahuli?
Ano po, sir? Kasi,
Hindi niya akalain na uwi ka na maaga.
opo.
Ah, Ma'am Corazon, anak niyo po si Ma'am Jeline.
Sir? Opo, sir.
Okay. Nasaan po si Ma'am Jeline?
Hindi ko po alam, sir. Kaya magkasama sila.
Magkasama pa rin ba kayo?
Hindi po. Ano, sir, umalis po ako ng bahay nung September 1 po, nung pagtapos namin mag-usap sa barangay po.
Nasaan na po si Jeline sa inyong pagkakalam?
Hindi ko po alam, sir. Tapos may last chat po kami, sir, yung kaibigan po namin yung ginamit namin account. Nasa Masbate daw po sila po.
Ah, nasa Masbate kasama ang lalaki.
Opo. Hindi ko po alam, sir. Yung Masbate po kasi lugar din po nila, ano po, Nanay Corazon po.
So, ang inyo pong duda, itong si Jeline meron kinakasamang iba.
Yun, hindi ko din po masabi, sir. Kasi yung sabi niya po kasi umuwi po sila ng probinsya po.
So, bakit ay kanyang kausapin?
Yun din po yung ano ko sa kanya, sir, eh. Kasi yung gusto ko lang naman po na ano, kasi sobrang sakit kasi sa akin, sir, yung sabi niya sa akin na hindi ako yung tatay ng anak namin. Tapos, ano po,
Oh, diniretso kayo.
opo, tapos, opo, nakailang tanong po si yung barangay, yung mga pulis po na kano-ano niya ako.
Sabi niya hindi mo.
Sabi niya hindi niya daw ako kilala, hindi daw kami nagkasama, hindi kami ka-live-in.
So, sir, bakit kanya tinatakwil?
Siguro, sir, kinaya niya po ako na bisexual po ako. Pero nung una, sir, alam niya po na ganito po ako.
So, bago ko nagipagrelasyon sa kanya, wala nang problema sa pagiging bisexual. I don't see anything wrong with that.
Opo.
Ang importante lang, nung kayo nakipagrelasyon sa kanya, inamin niyo sa kanya una best. Hindi niyo tinago.
Hindi po.
Tinanggap niya yon.
Nung naging kami, sir, may karelasyon po akong bi din po dati, naging kami po. Kasi magkaibigan po kami dati.
Okay?
Naghiwalay po kami ng bi na po dahil din po sa kanya.
Alright.
Kasi nahulog na po ako sa kanya eh.
So, alam niya.
Opo, alam niya po na ganito po.
Ano, hindi mo na siya kailangan sabihan pa dahil alam niya na bi talaga kayo.
Opo. Opo.
O, tapos tinanggap ka niya.
Opo.
Oh, siya may problema, hindi ikaw kung ganon.
Yun nga po, sir.
Oh, eh,
Nagsimula siya ng ganyan, sir, nagkatrabaho po. Tapos yung dinala niya pong lalaki sa bahay, sir, katrabaho niya din po. Guard lang din po sa SM North po.
pareho silang security guard.
Opo.
Ma'am Corazon, nasaan po si Jeline?
Hindi ko pa po, sir, alam kung nasaan.
Baka
Kaya ang alam ko, sir, andun sa kanila, sa kay Jerwin.
nasa ano na po, Masbate, ma'am?
Hindi ko pa po alam, sir. Kaya andun kami sa Tikaw. Wala kami rito sa Masbate, sa proper.
Eh kung makontak niyo po si Jeline, pakisabi lamang po na mangyari lamang umuwi na muna sa bahay at mag-usap sila ni Sir Jerwin. Kasi gusto rin ni Sir Jerwin malaman kung talagang totoong anak niya yung bata. Kasi sinasabi raw ni Jeline, hindi mo anak ito.
Tapos, sir, sa last na tawag ni Jeline sa akin, ang sabi niya, bugbog daw siya ni Jerwin. Kaya kinuha daw siya, ginbugbog daw. Nag-ayo daw siyang bulig sa mga pulis.
Mhm. Mhm.
Tapos may mga pinirmahan daw nga ni si Jerwin sa mga pulis. Last na niya ito na pagtawag sa akin. Hindi na nakin alam kung nasaan sila.
Mhm. Okay. Nananakit ka pala, sir?
Ano po yun, sir? Nung time po kasi na yan, sir, nanghiram po ko na, yun po yung nagpatugtog siya sobrang lakas po. Yung anak po namin nagising. Kaya sabi ko, akin na yung cellphone, babasagin ko yan. Kasi yung anak natin buong araw walang tulog. Tapos nagpatugtog ka, nagpailaw ka ng ano. Tapos sala kasi kami nag-ano, sir, hindi kami nagtatabi po. Tapos yun po, sir, sumugod po siya, inaga po yung cellphone. Yung anak po namin, bumangon po. Kaya binuhat ko po. Tapos hindi ko po siya nasinaktan, sir, hindi ko po inano po. Yung sugat na natamo niya dito sa siko, sir, sa pinto po yun. Tapos pumunta po siya sa barangay noon, sir, nagblatter po siya. Sinabihan po siya ng barangay po na kung totoong kagagawan ko po yun, magpa-medical daw po siya kinaumagahan po. Hindi niya po ginawa, sir.
Okay, so hindi po kayo nananakit?
Hindi po, sir.
Never.
Hindi po.
Very good, very good.
Hindi po, sir.
Okay, masarap pakinggan yung ganon. Okay, kahit na anong klaseng away, pwede kayo mag-away, pwede kayong magtaasan ng boses, wag lang sakitan.
Opo. Opo.
Lalo na kayo po, sir, huwag kayo manakit sa partner nyo.
Opo.
Okay?
Magandang hapon po, ano, Nay Corazon po.
Magandang hapon man.
Opo. Hindi ko po inasahan na sa ganitong bagay po tayo magkausap or magkakita po. Pero gusto ko lang pong linisin yung side ko kasi alam ko po na sa ngayon, ako po yung masama. Di ko naman po alam na kung ano yung kwento niya po dyan. Pero sabihin ko po sa yung totoo na siya po yung nagdala ng lalaki sa bahay namin po. Tapos sobrang sakit po sa side ko na ginawa ko yung lahat. Tapos ipagkait niya sa akin yung anak ko, pati sustento ko ayawan niya. Tapos yung bawal na po ako makialam sa anak ko, which is yung sobrang sakit po sa akin. Parang hindi ko po makaya sa trabaho kasi sa Kingdom po ko nagtatrabaho. Parang oras-oras kong nakikita yung kaedad ng anak ko. Tapos ngayon hindi ko alam kung asan siya.
Alam mo, Jerwin, ang alam ko, andun ang anak ko sa iyo. Sa last niya natawag, nagsabi siya sa akin, Mamay, kay Mamay ang palayaw niya sa akin na tawag. Mamay, inan, papulis ko nga niya si Jerwin. Sabi ko, kay na, no? Kay bakit? Sabi ko. Sabi niya, in babantaawin, kukanan mo daw nga ni siya na may lalaki siya.
Opo.
Tapos, sinaktan daw nimo sila. May gasgas nga ni daw siya sa liog, tapos asiko, kay kinuan mo daw siya. Ibinangga mo daw sa pintuan ninyo.
Hindi po totoo yun po. Kasi sabi po ng mismong barangay, kung ako po yung magkagagawa nun, magpa-medical po siya kinabukasan para ma-filean po ako kung ano po yung harapin ko. Pero hindi niya po ginawa yun kasi alam niya po mismo na hindi ko yun ginawa sa kanya po eh.
Dapat, Jerwin, pasalamat ka nga ni kay siguro gintagaan ka pa sa anak ko sin chance. Ang problema mo, dapat nagkontak ka sa ako kay may number man baga ako sa inyo.
Yun nga po.
Ay, ayun pala.
Na dapat kung nasaan na siya, maaraman ko kung nasaan. Namumroblema nga na ako, Jerwin, kung saan ang anak ko o na ano na kamutangan sa to.
Yun nga po, Nay, eh, kasi ano po, ilang beses po ko nag ano sa kanya, nakipag-usap ng maayos, tapos para po sa DNA ng bata kasi gusto ko po talagang mapatunayan yung na ako yung tatay kasi sobrang sakit po sa akin yung sabi na hindi ako yung tatay, yung ginawa ko lahat para sa anak ko, yung kahit hindi naman sa maging straight na lalaki ako, pero yung responsibilidad ko, inako ko yun, tapos kinakaya niya ako lagi, tapos yun po, yung ano ko lang sa kanya, sana maging tanggapin niya yung sustento ko kasi kung ayaw niya sa akin, wala naman pong problema, iano ko naman po siya. Yung sa akin lang po, yung ibigay kong sustento, kung ayaw niyang kainin or tanggapin, hindi po yun para sa kanya, para po yun sa ikabubuti ng anak ko po. Kasi hindi ko po maano yung sarili ko na hindi ko buhayin yung anak ko kasi responsibilidad ko po yun eh. Nilabas ko po yan dito sa ano po. Responsibilidad ko po yan. Yun po yung prinsipyo ko sa buhay na kahit ano mangyari, kahit sabihin niya sa akin na paano ka na maging tatay, paano ka maging ama na bakla ka naman, na bisexual ka naman. Hindi ko naman inano yun eh kasi yung totoong bakla, yung tinakasan nila yung responsibilidad sa anak nila, yung tulad sa ano po, alam niyo po yan, kung ano po yung naging karanasan niya sa dati niyang asawa po.
Alam mo, sa sigun ngayon, kuwang kasi bulig sa irog sana, sa mamumroblema kami mag-asawa kung nasaan ang anak ko, kung patay na ba o buhay pa.
Ma'am, pwede niyo pong i-chat siguro, i-text. Baka sasagutin po kayo. Kasi nanay po kayo. Subukan niyo po i-text na kayo'y tawagan at mag-usap kayo. At kapag nakausap niyo, kasama po itong si Jerwin, mag-usap-usap kayong tatlo. Ano po?
Sige lang, sir. Pasensya na, sir, ha?
Walang ano walang problema.
Kung makontak na mo, sir, adi inin gintawagan sa imo staff, pwede ako dili makisuyo sa na maikontak gihapon kamo.
Okay, tawagan po kayo.
May number man siguro dili.
Ah, sige, ito pong si Jerwin, tingnan namin kung ano pwede namin maitulong sa kanya. Ano po?
Opo.
Sige. Maraming maraming salamat po, Ma'am Corazon Rosero.
Opo, opo, sir.
Thank you po.
Maraming salamat po, sir.
Ma'am, baka mapanood ito ni Jeline. Gusto niyo po magmensahe kay Jeline? Kausapin niyo po.
Ang gusto ko lang naman i-message, sir. Gusto ko kung halimbawa mapanood nila, gusto ko lang na makausap ko sila na kumontak siya dito sa amin. Na alam ko kung nasaan sila.
Ayun. Okay, sige. Ikaw naman, sir, mensahe mo kay Jeline.
Kung asan ka man ngayon, sana makikooperate ka sa panawagan ko kasi hindi mo sinasagot lahat ng tawag. Hindi ko naman intensyon na makipagbalikan sa'yo or ano, sa akin lang yung sustento ng anak ko, tanggapin mo kasi Hindi ko kayang hindi buhayin yung anak ko. Tapos, sana bigyan mo ko ng karapatan na magkasama kahit magbe-birthday siya ngayong 9. Kahit magkasama ko man lang siya sa birthday niya. Kasi, sobrang sakit sa akin yung ginawa mo sa akin na sabi mo hindi ako yung tatay. Tapos alam mo kung paano din ako naging mabuti sa'yo. Alam ko rin kung naging mabuti ka din sa akin. Pares din naman tayong may pagkakamali. Hindi din naman perfect yung dalawa eh. Pero hindi mo rin inisip kung gaano kahirap sa akin yung mag-adjust para mapanindigan yung pamilya natin. Pero lagi mo kong kinakahiya, lagi mo kong sinasabihang bakla, bisexual, yung ganyan, walang kwenta. Yun po yung sobrang sakit sa akin. Di ko alam kung paano ako makabuo sa trabaho. Yung di ko alam kung yung anak ko okay ba, may kinakain ba. Parang lahat sobrang questionable sa buhay ko. Wala akong gabi na hindi naiyak. Iniisip ko yung anak ko kasi kahit ako mismo binablock mo tapos sinasabihan mo dito sa ano natin na bawal ako makialam sa bata, bawal akong lapitan, bawal kong sustentuhan. Yun po yung dumudurog sa akin ngayon. Yung tinanggalan mo ko ng karapatan, tsaka yung responsibilidad ko, tinanggal mo din na hindi ko yun ipagkait sa anak ko kasi alam ko sa sarili ko na kaya kong ibigay lahat ng pangailangan niya, tapos yung ikabubuti din niya.
Ayan sir, I'm sure napakinggan niya yung inyong mensahe at kapag tumawag po sa amin, kumontak sa amin, agad-agad iparating namin sa inyo. Ma'am Corazon, maraming salamat po sa time na binigyan niyo sa amin. Sir Jerwin, thank you po. Punta ko kayo dun sa kabilang booth. Kausapin ko ulit kay ni Odette kung ano po may itulong namin.
Opo.
Salamat po sir sa tiwala.
Sir, maraming maraming salamat po.
Wala naman po.
Bigyan po ng ano yung ano ko sir, yung problema ko po. Hindi ko alam kung saan ako lalapit kaya yung paglapit ko po dito, hindi po sa ipapaya ko siya or ano. Sa akin lang po talaga yung malaman ko yung karapatan ko sa anak ko. Ilang beses ko itong pinag-isipan kasi ayoko din mapaya siya kasi kahit papaano po may pinagsamahan kami.
Yeah. Opo. Ang unang kasi step dito sa tama yung ginawa nyo, the first step is to find out where she is, yung kanyang whereabouts.
Opo. Opo. Opo.
At ngayon, pag na-contact na natin siya, eh, kausapin natin siya, kung payag siya pa din i-test yung bata para magkaalamanan kung anak mo ba talaga o hindi. Kasi kung hindi mo anak, sir, hindi mo na kailangan suportahan.
Opo.
Kung lumabas sa DNA test na hindi negative, hindi mo kailangan suportahan.
Opo.
Pag positive, of course, gusto naman talagang suportahan, gusto mo support.
Opo.
Tapos ngayon, kung toxic na talaga at hindi na maagapan yung relasyon niyo, hindi na maplansya, then it's about time call it quits. Ganun lang po siguro.
Opo.
While it's early. Kaysa naman sir, after 10 years, tumagal na kayo, nagsasakripisyo pa rin kayo at away parang aso't pusa.
Opo.
Okay, sir?
Okay po.
Salamat po sir sa tiwala.
Sir, maraming maraming salamat po sa lahat po sa inyo dito. Maraming maraming salamat po sa pag-asikaso sa akin. Tsaka, yun po, nagkaroon po ng direksyon kung ano yung ipaglalaban ko po sa anak ko po.
Sige po.
Maraming salamat po.
Salamat sir. Magandang hapon.